Ang maibibigay ko po na pamagat ay, bakit kailangang magpatawad? Ayan. So, uh, posible bang patawarin ang mga taong kinapupuutan natin sa buhay? Kaya mo bang patawarin ang mga taong gumawa sa'yo ng masama?
Amen.
Yung mga taong inakala mong dumurog sa puso mo o nagtraidor sa'yo? Yan ang mga simpleng katanungan na kay hirap natin sagutin. So, una po sa lahat, hindi tayo perpekto.
Bakit kailangan magpatawad?
Yan. So, uh, maging ako, maging ako ay hindi perpekto. Dahil, di ba, wala naman talagang perpekto dito sa mundo.
Mm.
Siguro nga merong perpekto.
Perfecto.
Oh. Pero, hanggang sa pangalan lang yon. <laughs> Di ba mga kapatid? Ayan. So, hanggang sa pangalan lang yon. Lahat tayo ay nagkakamali at uh, paminsan-minsan nakakagawa din tayo ng mga bagay na nakakasakit sa ating mga kapatid. Kaibigan, magulang, o sa mga taong di natin kilala. Kung minsan, may time na mahusgahan agad natin sila. Normal lang na masaktan o magalit tayo kapag may nanakit sa atin. Sino ba namang hindi, mga kapatid? Amen? So, uh, tayo mga tao lang na makaramdam ng mga ganitong bagay. Pero, ang tanong, hanggang kailan natin dadalhin ang galit sa ating mga puso? So, ang pagpapatawad ay uh, isa sa pinakamahirap gawin. Ngunit, kailangan ba dapat na tayo magpatawad?
Mm.
Yan. So, meron ba tayong mapapala kung tayo ay magpatawad sa mga nakasakit sa atin?
Amen.
Yan. Amen. So, bakit kailangan magpatawad, mga kapatid? Yan.
Patawad sila tao tayo laang.
So, yan. Una, una po mga kapatid, kailangan natin magpatawad dahil utos po ito ng Panginoon.
Mm.
Yan, ito po ay matatagpuan sa Efeso four thirty-two. Yan. Sabi po sa Efeso four thirty-two, sa halip, maging mabait kayo at ma- maawain. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. So, mahirap ito. Marahil ito ang pinakamahirap gawin sa lahat ng inuutos ng uh, Diyos. Pero, sino ba tayo para di makapagpatawad?
Mm.
Kung ang Diyos, kung ang Diyos nga pinatawad tayo sa, sa dami ng kasalanan natin sa araw-araw, tayo pa kayang mga tao?
Oo, mm. Mm. Kailangan magpatawad tayo.
Alam niyo mga kapatid, isa sa mga uh, misyon natin bilang mga tagasunod sa ating Panginoon ay upang magpatawad sa mga nagkasala sa atin.
Mm.
Dahil tayong mga tao ay bunga ng pagpapatawad at uh, pagmamahal ng ating Panginoon. Ugaliing magpatawad, hindi man para sa ating satisfaction ng ating uh, uh, satisfaction ng taong nanakit sa atin, kundi para din sa sarili nating kalayaan ng puso at katahimikan ng ating konsensya. Kailangan din natin magpatawad para, ayan, para makapunta po tayo sa langit. Yan. So, matatagpuan po ito sa Mateo six fourteen. Sabi po niya dito, sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, ay patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit.
Okay.
So, hindi tayo maliligtas ng Diyos kung hindi tayo magpatawad. Di ba? Yan yung pinakita ng Diyos sa atin nung siya'y uh, pinako sa krus.
Amen.
Bago siya namatay, ang ginawa niya, pinatawad niya muna ang mga nagkasala sa kanya. Humingi siya ng tawad sa kanyang ama bago siya umakyat sa langit. So, gusto niyo bang pumunta sa langit mga kapatid?
Amen.
Siyempre, amen. Ayan. So, alam na natin ang gagawin natin. Simulan na natin magpatawad. So, kailangan din natin magpatawad dahil merong mga bagay na naitutulong sa ating pisikal na pangangatawan. Ayan. So, ano ba yung mga naibibigay nito sa ating mga katawan? Ayan. Gusto niyo bang malaban mga kapatid?
Oh, wala, <laughs> walang sumagot. Gusto niyo bang malaman kung ano, anong mga naibibigay nito sa ating physical na pangangatawan?
Amen.
Amen. So, una, yan, less stress. O, di ba? Mababawasan ang tensyon. O, di ba? Less stress. So, pangalawa, nakakatulog tayo ng mabuti kung pag magpatawad tayo. Di ba? Wala tayong iniisip. O, di ba? So, pangatlo, nakakakain ng mabuti. Ayan, nananamnam, ninanamnam natin yung ano, yung kinakain natin. So, number four, puro positibo ang naiisip ng ating isipan. Ayan. O, puro positibo, hindi negative. Ayan. So, number six, nakakapagpababa ng risk ng heart attack. Totoo po ba yun, mga kapatid? Amen. Uh, nakakapagpapababa ng blood pressure. Oh, so yung mga ano dyan, mataas yung blood pressure, kailangan magpatawad tayo. Amen?
Amen.
Amen. Ito pa, ang ating kolesterol ay nai-improve. Ito pa, hindi magkakaroon ng sakit sa puso. Oh, tama po ba mga kapatid? Magiging maayos ang relasyon sa atin ng ating pamilya, kamag-anak, kapatid sa pananampalataya, at uh, sa atin, siyempre sa ating Panginoon. Uh, nagpapagaan ng kalooban, nakakapagpagaan ng kalooban. Payapa ang ating isipan. Yan, siyempre, mapayapa yung ating isipan. Wala tayong iniisip na uh, mali. Maliwanag ang puso. Yan, malusog na pag-iisip. Naiiwasan ang hypertension. Yan, pagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili. Pagkakaroon ng malusog na pangangatawan. Pagiging maayos ang mental na kalusugan. Mababawasan ang problema. So, gusto nyo bang mabaw- mabawasan ang problema niyo, mga kapatid?
Amen.
Magpatawad tayo, mga kapatid. Yan. Magiging masaya. At higit sa lahat, mapapalayo tayo sa anxiety at depression. Yan. So, so kung meron mang mga bagay ang uh, na, na, na itutulong kapag tayo ay nagpatawad,